Hello guys. Bora tagmata. Tara, tara sa Plaza Mandurriao. Tara tricycle.
So guys, lumabas muna kami ngayon. Sinamahan ko tong kasama namin sa trabaho. Magpapalit daw ng tempered glass at saka ipapaayos niya yung cellphone niya. Pumunta kami sa Plaza Mandurriao. Ito kasi yung parang marami ng mga ano, mga cellphone repair, mga nagtitinda ng mga cellphone accessories. Ito, na-traffic kami konti. May namatay. Ano ata to? Big time. Kaya may escort talagang ano. Ito parang ano nila, parang H P G. Yan. Dito naman yung Plaza Mandurriao. So binaba kami dun sa may tigilan ng tricycle. Pagkatapos naglakad kami konti. So nandito na yung mga nag-aayos ng cellphone, nagtitinda ng mga kung ano-ano, mga tempered glass.
Ah, dito lang pala. Dito lang. Kapalit mo na ng tempered glass.
Pagkatapos nga doon, pumunta kami naman dito sa nag-aayos ng cellphone. Itong kasama kasi namin, nahulog daw yung cellphone niya sa C R. So ito, papaayos. Ayan. Sa tapat ng nag-aayos ng cellphone, ito yan, merong Mandurriao Elementary School. Maganda dito, may akasya. Yan, hindi na nila pinutol yung akasya. Yan, ang ganda. Yan, oh. Ah.
Yan pala guys, ang sasakyan dito. Yan, papuntang S M daw yan. Yan. Lakad-lakad muna tayo dito sa Plaza Mandurriao. Yan. Bumili tayo ng kumot ni Gray. <laughs> Dito kaya no, sa pwesto ni, ako, sa pangalan niya. Ganito, sa ganitong pwesto pa pala, mahal to. seven thousand. Tapos hindi pa simentado. Plaza kasi. Yan yung plaza. Plaza Mandurriao. Yan. Yan yung plaza. Tapos sa tapat lang nito, ito yung pwesto niya. Kaya ang mahal ng arkila.
Yan, may mga shorts. Okay.
Pagkatapos namin doon, meron kasing parang malapit dito na lots. Parang lots ba? Drop by yung pangalan. So yan, namili muna kami konti ng magamit. Ako, bumili ako ng yan, mothball. Tapos sila bumili ng helmet. Ang kasama namin do, mamili ng helmet. Interesado pala sa helmet. Pagkatapos, sa tapat naman niya, meron ding mini mart.
Supplies pa konti-konti.
Bumili na rin ako ng mga konting gamit. Mga usual na consumables. Mga yan, downy, sabon, mga cookies, kape, gatas. Yan, bago umuwi. So,
Ito yung sakayan ng tricycle. Yan. Yan. Uli na tayo, gutom na. Okay guys, tara na. Sa bandang likuran na ako ngayon. Vlog na sa Facebook ba?
Oo, kanami mo ba? Oo, kanami mo ba?
Yan, iwan na natin ang Plaza Mandurriao. Yan. No.
Tiya ka na mabalik.
Ha?
Tiya na
Hirap makakuha ng ano ah.
dito ko na tatapusin ang video na to. Ingat! Maraming salamat! God bless!